Yan. So, opya! Habol tayo, my friend! So, kailangan natin pumasok sa checkpoint. Okay. Saan naman kaya tayo pupunta ngayon, mga kaibigan? So, last time, nagtungo tayo sa may, ano ba to? Nagtungo tayo sa may Bangui Bay View Deck. At ngayon naman ay titignan natin kung saan tayo pwedeng pumunta, mga ka-G. No? Uuwi na naman tayo at magpapahinga. Pero bukas mga ka-G, bakasyon. Ang ganda sana kung ang ginawa na lang nila is minove na lang yung bakasyon ng Monday para long weekend na lang sana ang naganap, pero hindi nila ginawa yon at hindi ko alam ang rason kung bakit. Oh, why? Na, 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 na. At ang grabe naman yung <laughs> makikita nating tarpaulin. Si Chua Hanson. <laughs> Ano daw? Para bukal. Laki-laki. Dito tayo ulit sa may bypass road ng Bangui. At kung makikita ninyo, kaganda-ganda ng panahon ngayon, unlike before. Alright. At nandyan na naman yung mga malalaking sasakyan, my man. Medyo mahirap-hirap to. Kailangan talaga nating ay! Bilisan! Tignan natin! Tignan natin kung mahahabol natin sila. Huwag naman sana tayong bumangga. Okay. Maraming salamat mga kuya. Ayan. So, paliko na tayo. Alright. Okay. Paunahin muna natin sila. Ayan.
Grabe talaga ang probinsya. Sobrang papamangha ka talaga sa ganda ng probinsya, mamen. Ayan o, kaganda-ganda. Alright. Sobrang ganda. Grabe. Pagudpud. Ang taas pa ng araw. So, siguro mga alas 6 pa to bago siya bababa. Ang daming tumatambay. Ang ganda oh. Ang daming tumatambay rito. Okay. At bakit kaya madaming naka-stop dito? Nako, Oscar! <laughs> Ay nako! Sino kaya yung nandyan ngayon, mga my friend? At baka meron tayong ayun, meron tayong checkpoint mga kaibigan. So, napa-stop yung isa, hindi natin alam, pero yun, napas naman siya. Okay. Ayan, sino sir? Sir! Okay. So, bago tayo pumasok sa may town proper, everyone, punta muna tayo sa may highway, tinatawag nilang Tanap. Kita natin yung magandang tanawin. Pero tignan niyo yan, oh. Yan yung Pagudpud marker. Yan, yung papasok. Ayan. At sa tingin ko naman ay nakikita nyo ang nakikita ko mga ka-G. Ang ganda-ganda dito sa may part na to. Pero teka, punta muna tayo sa gilid. Gilid tayo kaunti kasi mahirap na mga ka-G. Ayan, so ang daming lawak ng lupain dito mga ka-G. Oh. So nandito tayo ngayon sa may Tanap. Yan, so tinatawag nilang Tanap itong lugar na to. Puntahan ulit natin yung daanan dun sa may gitna. Naka-curious lang talaga ako kasi dati-dati wala nga namang daanan doon. Pero ngayon eh nilagyan na. So madaming nagjo-jogging. Shout out sa inyo mga ka-G.
So, eto yata yung daanan papunta dun sa Makabi. So, dito sa may Badwang. Alright. Grabe, ang ganda dito mga friends. Ganda dito mga ka-G. So, meron pa tayong daanan dun sa kabila oh. Ayan oh. Grabe. So, nandito tayo ngayon sa may Badwang. Ayan. Ang ganda-ganda ng tanawin. So, kung hindi ako nagkakamali, itong daanan na to ay lulusot tayo sa may Poblacion 2. Ayan, Poblacion 2 ng Pagudpud, Ilocos Norte. Grabe, right! Kaganda-ganda dito. So, napakaganda at napakatahimik. Ayun, daming mga ibon, mga kaibigan. Dami talagang nag-jogging dito. So safe sila sa mga sasakyan, mga malalaking sasakyan. Yan. <laughs> Oh, multipurpose na rin yung daanan dito kasi ayan oh, pwede nilang gamitin para ibilad yung mga ani nila. Grabe, astig. Yun. Ipagnatin rin! So, eto na yung main road mga ka-G. Magle-left turn tayo dito. Ayan. Yun. Ito yata yung mga sasakyan kanina. Opya. Opya. So, nasa main road na tayo mga ka-G. Nandito tayo sa may Poblacion 2, Pagudpud, Ilocos Norte. At patungo tayo ngayon sa may sentro. Sentro ng Pagudpud. Ayan, sentro ng Pagudpud. Alright. So, sentro ng Pagudpud. Yes, pauwi na tayo.
Maraming salamat sa pagbisita sa ating page. Follow for more.